Hello! Kamusta po mga kababayan, mga kalahing Pinoy? Magandang magandang umaga o hapon sa inyong lahat. Meron po tayong dalawang pag-uusapan. Una po, itong maitim, ha? Maitim na balak na plano laban kay V P Sara. Ito pong yung I C C, ha? Ang nakikita po ng oposisyon dito ay connected sa impeachment or second impeachment kay V P Sara sa February six. Malapit-lapit na po ang February. Malapit-lapit na. So iniuugnay yan ng oposisyon at nababasa, nababasa ng oposisyon ang ma- malademonyo, masamang balak ng administrasyon ni Bongbong Marcos kay V P Sara. Hindi po talaga tatantanan si V P Sara. At ang ikalawa, ito pong nagba-viral, ah, nagba-viral na litrato, picture ni Senator Lacson dito sa dalawang mag-asawang Discaya. Aba, meron din pala kayong picture-picture, ha? Oh, eh syempre, todo explain, pagpapaliwanag ngayon si Panfilo Lacson. <clears throat> Unahin na natin itong picture nila, no? So, dito po sa balita ng Ang Balita Ngayon, dito po sa second paragraph, hindi ko kilala ang mga Discaya at iyon ang una at tanging pagkakataon bukod sa Blue Ribbon hearings na nakita ko sila. Umabot lang ng fifteen to twenty minuto ang meeting na iyon. Pero hindi bago kinunan ang group photo. Hindi raw bago yung group photo. So, dito po sa fourth paragraph, nilinaw niya na ang larawan ay kuha noong huling linggo ng April twenty twenty-five bago ang pagtatapos ng campaign period. Idinagdag niyang dinala lamang sa kanyang opisina sa Taguig ang pamilya Discaya ni campaign supporter Fred Villaroman na nag-imbita sa kanya para sa isang rally sa Davao. Alright. Dito naman sa ibang balita, uh, balita ng G M A. Uh, dito ulit sa second paragraph. Paliwanag naman ni Lacson, kuha ang larawan noon panghuling linggo ng Abril bago matapos ang campaign period para sa twenty twenty-five midterm election. Dinala raw ng campaign supporter na si Fred Villaroman ang anak ng mga Discaya sa kanyang opisina sa Taguig para imbitahan siya sa isang rally sa Davao na kanyang tinanggihan. Okay? I don't know the Discayas and that was the first and only time outside of the Blue Ribbon Committee hearings that I met them. That meeting took uh, around, oh, yun na naman. <clears throat> So, ganito ang uh, sinasabi ni Panfilo Lacson.
Wala daw siyang tinanggap, no? <clears throat> Ah, teka lang ah. Mas maganda yung kung binabasa natin. No? Eto. Ah, hindi ako tumanggap at hindi rin nag-alok ang mga Discaya ng anumang campaign contribution. Okay, malinaw yung sinasabi ni Lacson. Sa kahit anong paraan. Okay, dito po sa mga congressman, mga senator, karaniwan may mga bumibisita dyan, may pumupunta dyan. No? Ang karaniwang pumupunta dyan, lalo pag eleksyon, mga barangay captain na tumatakbo, humihingi ng pondo sa mga senator, campaign fund. Sila yung humihingi. O kaya naman, sa mga simpleng uh, pagkakataon, or hindi naman eleksyon, may mga dumadalaw talaga pumupunta na humihingi ng tulong sa mga senator, sa mga congressman. 'Di ba? Usually ganun eh. So, hindi raw niya kilala ang mga Discaya. Alright? Yun daw uh, uh, supporter niya or uh, ano ba yung tawag dun sa kay Fred? Idinagdag niyang dinala lamang sa kaniyang opisina sa Taguig ang pamilya Discaya ni campaign supporter Fred Villaroman. Okay, yung campaign supporter ni Lacson na si Fred Villaroman ang nagdala doon sa pamilya Discaya sa opisina niya sa Taguig. No? At doon sa sinasabi ni Lacson, yung anak ng mga Discaya ang nag-iimbita. Okay? Nag-iimbita sa campaign rally sa Davao. Iniimbitahan si Lacson na dumalo sa campaign rally sa Davao. Ngayon, ito yung pag-iisipan natin. Hindi mo kilala ang mga Discaya. Halimbawa, ikaw, ikaw na nanonood, no, ikaw si Lacson. Ako yung contractor. Ikaw, si Lacson, hindi mo ako kilala. Oh, sabi niya, hindi hindi raw niya kilala ang mga Discaya. Hmm. Uh, pumunta kami sa opisina mo. <clears throat> Mag, uh, sinamahan kami nung campaign supporters mo na si Fred. Oh, si siyempre pag uh, may bumisita, tatanggapin yan eh. Kasi public servant ka eh, tatanggapin. O, sa, siyempre tatanungin ng ni Lacson, oh, ano po ang atin? Uh, eh kasi ano, ay imbitahan sana ka namin, imbitahan ka namin, o, imbitahan kita na dumalo sa campaign rally sa Davao.
Hindi mo naman kilala yung tao eh. Hindi mo kilala. Bakit ka iimbitahan? Ako, eh, hindi naman tayo magkaibigan. Contractor ako. Oh. Hindi man tayo magkaibigan. Bakit uh, iimbitahan mo, aayain mo si Lacson sa Davao sa campaign rally doon? 'Di ba? Parang uh, uh, eh, hindi ko lang maintindihan. Hindi ko maintindihan. Aayain mo ba ang isang tao na hindi mo naman kaibigan, hindi mo naman hindi mo kakilala, doon mo lang na ano, na nakilala. Yun lang yung unang pagkikita nyo. Kasi imbitahan mo, tara, punta tayong Davao. Attend ka ng campaign rally. <clears throat> Hindi namin maintindihan, Senator Lacson. <laughs> Huwag mo kaming tatangahin, no? At yung meeting na yon nangyari last week ng April. Ang eleksyon nakaraan, May twelve yata. Tama ba? May twelve. So kung last week ng uh, April, for about mga fifteen days, seventeen days, eighteen days before election. Yung time na yon, no? Pukpukan na ang kampanya nun. Tama? Pukpukan na. At doon na naglalabasan ng pera ang mga politiko. Tama? O, di ba? <clears throat> Tapos sasabihin mo, hindi ka tumanggap. <laughs> Huwag kami. <laughs> Huwag kami. O, ayan. Nagba-viral na yung picture mo na yan. Pinag-uusapan ka na ng buong mundo. <laughs> Hindi ka tumanggap? Ulul. <laughs> Ululin mo sarili mo. Hindi kami. Ha? Hindi mo kami ma magogoyo, mauuto. <laughs> Imposible. <clears throat> Ang dahilan kung bakit pinasyalan ka dyan, ah, ng mga Discaya, eh dahil andun ka eh, ma- maayos yung survey sa'yo. Ah, parang number five, number six ka doon sa survey. Hmm. Kaya uh, may ay punta yung mga kontraktor at bigay ng contribution fund. <clears throat> Hindi mo kami magogoyo, uh, Senator Lacson. <laughs> Maganda to. Uh, ma-corner ang mga Discaya. Nagbigay ba kayo ng contribution fund? Ah, dito kay Lacson, maganda. Ay, baka siyempre, eh, takutin na yung Discaya. Eh, nasa alanganing posisyon sila ngayon. Baka takutin, hindi umamin. Pero kami, Lacson, hindi mo kami magagago. Okay. Pag-usapan na natin. O, hayaan mo muna siya mamroblema dyan. At magpaliwanag siya ng magpaliwanag dyan. Pag-usapan natin itong malagim na balakin ni Marcos Junior kay V P Sara.
<clears throat> Ang Plan C na binunyag ni Senator Imee Marcos, itong iuupo si Boying Remulla sa ombudsman. Pero <clears throat> na-clear na daw ng ombudsman. Eh meron pang uh, resolution si Imee na inihain at nagsampa pa si Baste ng kidnapping. Alam nyo ba yon? Uh, recently lang, weeks ago, nagsampa si Baste ng kidnapping. Kinidnap nila si Pangulong Duterte. Yun yung isinampa ni Baste sa ombudsman. Eh, paano makiklear? May kaso pa. Pending. Nagsampa rin ng kaso si Attorney Topacio. Kung hindi ako nagkakamali, nagsampa rin sila ng kaso dyan kay Boying. Alright? Kasi si Boying, ay si Topacio, siya yung spokesperson ng ano ngayon eh, ng uh, P D P Laban. Okay. <clears throat> Siguro yung P D P Laban ang nagsampa ng kaso kay Boying Remulla sa ombudsman. Meron pa siyang dalawang kaso na nakasampa at meron pang uh, motion for reconsideration na isinampa si uh, Imee Marcos. Pero recently, na-clear na daw. May kaso pa si Boying. Kung ikaw ay uh, may kaso, tapos iuupo ka dun <laughs> sa ombudsman at hahatulan mo yung sarili mo, <laughs> imbestigahan mo yung sarili mo, may kaso ako dito eh. Conflict of interest, kaya hindi siya po pwede. Kaya lang, pilit siyang isasaksak at ang plano na ibinunyag ni Imee Marcos ay kakasuhan si V P Sara, administrative or uh, criminal case. Kung administrative, sila yung pwedeng maghatol dyan. Pwede sila mag-persecute at uh, ang hatol dyan ay tanggal sa serbisyo. Pwede nilang hatulan si V P Sara na matanggal sa pagiging Vice President. Pero, hindi nangangahulugan na hindi na siya pwedeng tumakbo sa twenty twenty-eight for President. No? Para lang para lang ma mapatigil siya sa pagsama o pagsali sa twenty twenty-eight election, dapat makonvict siya sa final arbitrary sa Supreme Court. Okay, kung may criminal case, ang gagawin ng ombudsman, ipapasa yan sa Sandiganbayan. Sa Sandiganbayan, kailangan matitibay yung mga ebidensyang i-ano mo ron. Eh, lahat naman ng ikinakaso nila, gawa-gawa lang eh. At doon, tatagal ng ilang buwan yon or may even years. No? So, parang uh, <clears throat> isang option lang itong Plan C. Ito yung Plan D. Yung madilim na balak ni P B B M. Yung Plan D, Nag-create sila ng pasabog tungkol sa flood control at nag-create sila ng I C I. No? At itong I C I, kini-question nila Topacio ng opposition, bakit si Boying Remulla ay labas-pasok sa I C I? No? At paglabas ni Boying Remulla, haharap sa media na parang siya ba yung siya yung spokesperson ng I C I. Eh, tignan niyo sa balita. Siya yung nagre-report kung ano yung mga nangyayari sa I C I. Parang siya yung spokesperson. Akala ba natin itong I C I ay independent? Eh bakit parang nagdi-depend sila sa Department of Justice at sa Department of uh, Public Works and Highway kay Vince Dizon? Doon sila nangangalap ng information, evidence. <clears throat> Anong klaseng investigative body to? Independent pa kung tawagin. Eh, nagdi-depend, hindi sila independent. Dapat walang pumapasok dyan na kahit sino. Bakit si Remulla labas-pasok? So, kaya tinawag ito ng oposisyon na sarswela. May niluluto sila. At yung kanilang niluluto, ginagawa nila sa dilim. Kapag ang mga gawain ay ginagawa sa dilim, yan po ay uh, masama, illegal, kriminal. 'Di ba yung mga hold-upper sa dilim mismo nang hold up. Hindi naman nag nang hold up sa liwanag yan. Yung mga krimen sa dilim madalas ginagamit, eh, ginagawa. So itong I C I, kaya natin tinatawag na niluluto sa dilim dahil hindi nila tinitelevise. Hindi nila nila live stream. So madilim. Asan ang accountability at uh, transparency? Wala. Wala, hindi natin alam. So, itong sarswela nila, niluluto nila sa dilim dahil hindi nila tinitelevise. Okay. <clears throat> Sinasabi natin ito'y konektado sa impeachment ni V P Sara or second impeachment laban kay V P Sara. Dahil ang Blue Ribbon Committee, ang tinatarget nito yung mga senators. Okay? Kapag ang impeachment ay napunta na, na-impeach na ulit siya sa Kamara, no? Napunta na sa mga senator, Kailangan mawalan ng supporter si V P Sara. Eh marami siyang mga, marami diyan mga anti-impeachment, di ba? Konti lang yung pro-impeachment diyan eh. So yun ang problema nila. Punta muna tayo sa Kamara. Nakita nyo, wala pang ginugurgor na mga congressman kundi si Zaldy Co lang. Si Zaldy Co lang, si Zaldy Co. Yung ibang mga congressman, inaalagaan nila, pinoproteksyonan nila, no? Dahil kailangan nila ito sa February six sa second impeachment kay V P Sara. At hindi na nila kakailanganin dito ng pondo dahil marami naman na nanakaw itong mga mga legit na guilty sa korupsyon. Marami na silang nanakaw. So hindi na sila mag-i-insert dito ng pork barrel. Ang gagawin lang, iba blackmail nila. Oh. Sumuporta lang kayo ha. Sumunod lang kayo sa gagawin namin. Hindi namin kayo kakasuhan, hindi namin kayo ipapakulong. O, dahil lalo ka na, ikaw, ikaw, kilala ka namin. O, may mga ghost project kayo. Alam na namin, naimbestigahan na namin kayo. Kaya wala kayong magagawa kundi sumunod. Kung ayaw nyo, o, mamili kayo. Kulong o pipirma kayo sa impeachment ni V P Sara. Hostage. Gagawing hostage yung mga congressman na yan. Ang dami kasi nila. Madami silang ano, nagnakaw, nag, uh, nagbulsa ng pera ng bayan diyan sa flood control. So dito tayo sa Senado. Nakita nyo, mayroon na yatang sinampahan. May nagsalita lang, nagsalita lang si Bryce Hernandez, nagsalita lang si Alcantara, si Bernardo, at nasampahan na yata si Jinggoy at si Joel Villanueva, kahit si Bong Revilla na hindi na senador, dinamay, pati si Nancy Binay at si Chiz Escudero. So tatlo yan, Jinggoy, Joel, Chiz na nakaupo ngayon. Kailangan nilang bawasan, ipakulong ang mga senador na uh, hindi sumusuporta sa impeachment ni V P Sara o anti-impeachment. Kailangan nilang ipakulong. Yun ang maitim na balak nila para magtagumpay sila sa impeachment kay V P Sara. O sino pa susunod?
Ang mga Duterte? Eh wala naman, wala tayong alam na uh, anong tawag nito, insertions or kickbacks na nakuha sa flood control. Dahil hindi nga sila pumirma sa BICAM. 'Di ba? So wala silang insertion. Hindi sila pumirma dyan eh. Tinutulan nga nila at uh, parang sinuportahan nga nila yung pagsasampa ng reklamo sa Supreme Court. P D P ang nagsampa ng reklamo, sila Baste nagsampa dyan ng reklamo at sinuportahan nila yan. Ibig sabihin wala talaga silang insertion. Ewan ko kung paano nila ipapakulong si Bato, si Bong Go, uh, sino pa, si Robin Padilla, hindi ko alam kung paano nila ipapakulong. Pero meron silang maip-, mga ipapakulong na mga senator. Damay lang po dito ang mga senador para lang ma-impeach si V P Sara. At iimbestigahan nila yung lahat ng senator. At kapag may nadiskubre sila, tatakutin na nila. O isasampa namin tong kasong to, kulong kayo. Pero kung ayaw nyo naman makulong, o, ito yung deal natin. Ha? Next year, i-impeach natin si V P Sara. Kung ayaw nyo, parang, parang sa Congress din, sa Kamara. O, ayaw nyong pumirma, o, di kulong kayo. O, ayaw nyo impeach si V P Sara, o kulong kayo. Ganun na po kademonyo ang gagawin nila. Why? Wala talaga silang pantapat kay V P Sara sa twenty twenty-eight. Yun ang yun at tanging paraan, ha? Para sila manatili sa kapangyarihan, para tuloy-tuloy ang pagnanakaw nila, at they don't, uh, ay they can't afford to win Sara Duterte in twenty twenty-eight. Bakit? Kasi bubueltahan sila. Malaking magiging problema nila kapag hindi nila naawat si V P Sara. Tiyak, bubueltahan sila niyan. Opo. <clears throat> May rest back yan. Yun ang ayaw nilang mangyari at mukhang hindi nila papayagang mangyari. Kaya lahat gagawin. Kita nyo, <laughs> simula twenty twenty-three, twenty twenty, malapit na mag twenty twenty-six. Ah, four years. Magpo four years na po. twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. O, mag, ma, magpo four years na. twenty twenty-six. Kita nyo? Puro ganyan lang ang ginagawa ng gobyerno. O, walang maipagmalaki na programa, yung mga programang super nag-success, wala. Proyekto, wala rin maipagmalaki.
<clears throat> Wala talaga. Kaya <clears throat> eto na yung uh, dapat pag-ingatan, pagplanuhan din, pagmitingan ng mga oposisyon. So, labanan nyo ito. Labanan nyo ito. Okay yung ginagawa nila yung pag-expose. Sige, expose nyo lang na expose. Uh, kapag kakampi nyo ang taong bayan, ang taong bayan nasa likod nyo, magiging malakas kayo. Magiging malakas. Kahit lahat ng kapangyarihan nasa kanila na, nasa administrasyon na. Kapag ang supporter nyo, ah, ang armas nyo, eh taong bayan, ewan ko lang ha, baka mas malakas yun kaysa sa totoong power nila. <clears throat> Power, pera, pera power. Ewan ko, baka mas malakas yung kung ang nasa likod mo taong bayan. So yan po ang maitim na balak ni Marcos Junior, ang kanilang Plan B. Alright? Eh, may God bless V P Sara Duterte. Ganon din po sa inyo. God bless and God bless the Philippines. Maraming salamat. See you next time. Bye-bye.